Ayan o, marami ng mga malalaki. Yung iba kinuha ko na, may bibigyan lang ako. Bibigyan ko yung aming mga security kasi nanghihingi sila ng bunga ng malunggay. Meron na tayong kinuha. Ito, bibigay natin sa security. Ang dami. Kasi pag lumaki na, sayang, hindi na kaya. Dadalhin natin to sa ano, sa security. Oh, ayan, hada. Dala ko na. Bibigyan natin ang ating security. Simba para makapaggulay naman sila. Ayan, oh. Ang dami, oh. Tama-tama, alas dose pasado pa lang naman. Bibigay muna natin to sa security. Kasi lumalaki kasi baka hindi na makain. Mas maganda yung tama lang ang laki. Marami to, mga kabayan. Huwag natin ipagdamot itong ating bunga ng malunggay para mas lalo pang dumami. Uh, kaya sabi nga, sabihan nga na, kaya dadalhin natin dun sa ano, sa guard house. Punta natin sa guard house, bibigay natin to. Kasi wala pa naman alauna. Kasi mamaya alauna, pasok na naman tayo. Ito, kinuha ko muna kung samantalang makakain naman yung guard ng ating bunga malunggay. Teka, nalaglag. Nalaglag pa. Marami to kabayan. Kung gusto nyo, punta lang kayo sa akin. Manghilang kayo sa akin. Pagbibigyan ko kayo. Ayan o. Oo. Oh. Malapit na tayo sa guard house. Mga ano pa man lang yung oras eh. Mga twelve thirty. Mamaya, trabaho na naman tayo. Sinungkit ko lang to, sinungkit. Kasi pag inakyat mo, ba, baka mabali yung sanga. Sayang yung maliliit, mababali. Magsasayang lang. Mas maganda, oh, sungkitin para para mapili yung malalaking bunga. Ayan, oh. Bigyan natin dito sa ating mga mababait na guard. Ay gustong gusto daw nila yung bunga na to. Haluan daw lang nila ng baboy. Saka yung kamote. Kamuting kahoy.
Ma'am. Ah, sarap daw, masarap daw yung ano. Masarap daw yung bunga. Sarap talaga to. Pag ginigisa, tapos gisa mo sa baboy. Sarap to, sarap. No, malapit na tayo sa guard house. So, bibigay natin to. Ah, ito nyo? Gulay.
Si, si Amo,
Okay. Dito tayo kay ano, kay Idol. Ah, ang bilis oh, ang dami niyan. Kasi bigyan mo na ng mga kasama mo.
Ang dami, oo.
Ha? Anong luto mo?
Lagyan ko to ng ano, yung isda.
Ha?
Isda.
Isda?
Oo, lagyan ko ng ano yung piniritong isda tapos kamatis.
Oh. Wow, yun nga, masarap, di ba? Iba baboy.
Yung bago, pero masarap to sa ano, isda na may kamatis. Salamat, boss.
Ha?
Salamat. Lagay ko muna rito, ha.
Ang haba ng ngiti mo, ah. <laughs> Nakakakain na naman sila ng bunga malunggay, ah. Ah, pahinga muna, no? Wala pa naman alauna, no?
Oo, break.
Break time. Bigyan mo na ng mga kasama mo, ah.
Oo.
Ito yung paborito niyang bunga malunggay, eh. Shout out ka muna.
Shout out! Salamat sa nagbigay!
Sabihin mo lang sa akin kung kailangan mo pa, ha?
Siyempre, mahilig tayo dyan.
Papalakas ka na naman.
Oo. Pati si O I C, gustong gusto yan.
Ha?
Gustong gusto niya yan.
Kaya hatian mo na lang.
Oo.
Kasi yung iba, bibigyan ko naman din yung iba.
Kaya lang yung iba yata hindi marunong kumain eh.
Para para hindi naman magtampo ang ating puno ng malunggay. Parang dumami lalo yung bunga.
Oo.
Buma-, dumami lalo yung bunga ng ating malunggay. Huwag natin pagdamot. Share your blessing, sabi, di ba?
Tama, tama.
Oh, di ba? Share your blessing. <laughs> Oh, kung sino pa may gusto dyan, punta lang kayo dito sa aming cover court. Marami akong bunga niyan. Pipiliin lang natin yung malaki. Hindi naman yung masyadong malaki. Yung tama lang magugulay na. Si masarap yan. Shout out.
Shout out sa mga viewers.
<laughs> Ah, pasok na na tayo. Ah, pasok na. Galaw na na. Malapit na. Sige. Bye-bye.
Bye-bye.
Ah, punta na tayo sa ating cover court.
Pasok na naman tayo. Back to the work. Nandito kaya yung ano, yung aso. Wala. Nandito yung aso. <laughs> Nandiyan yung aso natutulog. Yeah, pasok na tayo. Galauna na. Ang bilis ng oras. Ah, dito.